Ito guys, may ipakita ko sa inyo. Ah, tinatawag itong inong. Noong unang panahon, kagubatan ito. Kagubatan ito lahat. Maliit pa ang lugar dito. Yan. Maliit pa. Maliit pa yan. Ngayon, malaki na. Maraming naliligo, oh.
Hi guys! Welcome po sa ating vlog. Ngayon guys, nandito po tayo ngayon sa Bagatbatan Nature Spring na kung saan ay aking, ang tawag nito.
Ah. Mm.
So, napakaganda po ng panahon ngayon, mainit. Tapos makikita nyo po na napakaraming naliligo at saka um, <clears throat> malamig ang tubig. Diba?
Ah.
Pahaoy.
Ah. Ha? Babak. So, ngayon iba na. May mangrove na. Marami ng mangrove. Maraming mangrove na. Tinanim na ng mangrove. Nakapalibot na ang mangrove dito. Yan. Maraming naliligo. Ito guys, may ipakita ko sa inyo. Ah, tinatawag itong inong. Noong unang panahon, kagubatan ito. Kagubatan ito lahat. Maliit pa ang lugar dito. Yan. Maliit pa. Maliit pa yan. Ngayon, malaki na. Maraming naliligo, oh.
Hi guys! Welcome po sa ating vlog. Ngayon guys, nandito po tayo ngayon sa Bagatbatan Nature Spring na kung saan ay aking, ang tawag nito.
Ah. Mm.
So, napakaganda po ng panahon ngayon, mainit. Tapos makikita nyo po na napakaraming naliligo at saka um, <clears throat> malamig ang tubig. Diba?
Ah.
Pahaoy.
Ah. Ha? Babak. So, ngayon iba na. May mangrove na. Marami ng mangrove. Maraming mangrove na. Tinanim na ng mangrove. Nakapalibot na ang mangrove dito. Yan. Maraming naliligo. Dito kami noon maliligo, maglaba. Maliit pa kami. Ngayon, mangrove na puro, oh. Mangrove na lahat.
So ngayon guys, tatalon tayo. Naku, makikita nyo po na ako po ay tatalon.
Oh, yan oh, tumatalon oh.
Tingnan nyo.
Sige.
So ito po, pwede po kayong tumalon, pero hindi po ito advisable kasi um, sa mga <laughs>
<laughs> Yan oh.
um, ano po, ano po, yun lang po. So ngayon, tatalon tayo. Video ko, ma! Ma! Video ko ba? Ayan. <laughs> So in three, two, one.
Lalom na gyud ay no.
So mga yung lalim niya po is nasa mga six feet or seven feet. Wow!
Ito ang inong sa Barangay Balet.
Day, basig basa na, day.
Maraming salamat po sa panonood nyo sa aking vlog. Thank you.